Nung experience namin sa ginawa namin pag-dive kahapon, dahil marami nga nagsasabi na may kuweba raw doon sa ilalim.
Mm. Oh, yung lugar kung saan Mm, mm.
Tapos, so yung lugar kung saan lumubog yung bata, sinisid namin kahapon, binidyohan namin.
Mm. Mm.
Pero sa ano, palit-palit kami nagsisid na 5 kaming divers dito pinadala ni sir eh.
Oo.
Ngayon, binidyo namin ilalim, nahanap namin sinasabi ng butas.
Oo.
Wala naman kami nakitang butas.
Mm.
Tsaka dun sa mga nag-iisip na iba na sabi rin natabunan yung bata, baka natabunan ng buhangin.
Mm.
Sa experience namin, hindi matatabunan dahil ang nandoon puro graba, bato yung nasa ilalim.
Mm. Mm.
Kasi sa lakas nga ng agos, ang naiiwan na lang doon yung mabibigat na bagay.
Mm.
Di ka pa ng buhangin, ang buhangin makikita mo sa tabi kasi natatangay.
Mm.
Mula doon sa may pinaglubugan ng bata hanggang dito sa dulo ng dike na to, nalugog na namin yan kasi ang sa aming mga, ang experience namin, yung mga batang hindi lumulutang sa loob ng ganyang katagal na araw, nasiksik sa mga bato, nadaganan ng kahoy.
Mm. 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 Mm.
Pero dyan sa gitna naman, wala kaming nakikitang kahoy na malaki dyan, tatangay ng agos yan eh.
Mm. Mm.
Kaya ang ginalugan namin itong gilid na to, yung ano dyan, yung mga batong may uka, yung mga jackstone na yan, sinilip namin lahat.
Mm. Tsaka yung mga jackstone. So, wala talaga kayong nakita?
Wala talaga.
Oo.
Kaya ngayon, sa pangalawang ano namin, dive namin ngayong araw na to, susubukan naman namin dito sa sinasabi na yung jackstone dyan sa kabila.
Sa Mm.
Hinihintay lang namin yung pagkakarga namin ng oxygen.
Mm.
Kasi medyo mabigat ito eh.
Mm. Ano po yung ano yung, mahirap po sa ginagawa niyong pagda-dive?
Eh, ang mahirap na ginagawa namin dyan yung lakas ng agos. Kasi malakas ang agos eh.
Hmm, malakas talaga.
Kailangan makakapit ka sa bato bago masilip yung ilalim.
Hmm, ano Ano po ba yung pakiramdam kapag andun ka sa ilalim?
Okay naman. Dahil may ang gamit namin, malakas naman yung hangin.
Mm.
Maliban na lang kung mahina yan, mahihirapan ka.
Pero malakas talaga yung agos?
Malakas talaga yung current yan, yung agos, malakas.
Talagang tatangayin ka?
Yung mga kumaliliit na bato lang gumugulo nga eh.
Mm.
Kaya nga sabi namin, kung doon lumubog yung bata, tatangin talaga ng agos yan.
Hmm.
Ngayon, ang sinasabi nila, malaki raw ang tubig nung gabi na nangyari yun. Malaki ang tubig, baka raw inabot sa labas.
Mm.
Sabi ko naman, kung umano sa labas yun, lumagpas, oh, mababalitaan yun.
Sa labas, ibig sabihin sa dagat?
Dahil ang tao, 24 hours lang lutang yun eh.
Hmm. Mm.
Eh ngayon, nabot na 9 days na yata ngayon, o 8 days. Ayan, ano na yun, lobo na yan.
Oo.
Sa experience namin, lobo na yung bata na yan.
Oo.
Kung hindi, wala sinabitan yan, lulutang at lulutang yan.
Malalaman ng taong bayan na may lumutang na ganito, gano'n. Eh hanggang ngayon wala pa nababalitaan. Kaya kami mga divers, umaasa pa rin kami nandito lang yan. Naipit lang ng ano yan, ng bato o ng bakal, yun.
Marami na ba kayong experience, sir, sa mga ganitong klaseng operasyon na paghahanap ng mga Meron po ba kayong narespondehan na mas matagal pang nawala?
Ay, marami. Marami na, marami na. Oh, meron kaming nasisi dito sa Manila naman yun, sa Navotas, sa ano, sa Ilog Pasig.
Mm, hmm. Mm.
Yung tumaob na yate roon.
Oo.
Meron sila siyang tauhan na 1 month na hindi nakikita.
Oo.
Ganyan din, 1 month na hindi nakikita. Tapos yung pala nandun lang sa loob ng kala, yung sagwan, yung bangka na malaki.
Oo.
Nandun lang sa loob, pero nandun siya sa yate.
Oo.
Ang ano roon kasi yung ganyan nangyayari na ganyan, yung mga ano, may pinapakitaan yan eh.
Mm.
Yung gusto nilang magpakuha.
Oo.
Kasi sa experience ko doon sa yate sa pagsisid ko, yung bangka na malaki na yun, 3 beses ko nang dinaanan yun.
Oo.
Hindi ko nakikita yung tao na yun.
Oo.
Pero nung sumisid yung local divers namin, sumisid siya, nakakita noon. Kaya nagtaka ako bakit ganun.
Oo.
Kaya ito, hindi lang alam kung sino ang swerte sa amin makakita.
Oo.
Baka sa amin pa kaya. Kaya nga nung ano eh, nung sabi, pumunta, marami na raw nagsisid.
Mm.
Wala nakakita.
Hmm.
Kaya sabi namin, baka sa atin pakita.
Mm.
Kaya nagpursige kami kahapon na magsisid hanggang doon. Sisisirin pa rin namin.
Ah, sige.